Magandang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Jolina Bermudez. Ngayon, ako'y narito sa inyong harapan upang magtalumpati. At ang ating paksa ay patungkol sa kabataang nag-iinom ng alak. Alak! Alam niyo ba na ang pag-inom ng alak ay hindi maganda sa pangangatawan ng tao? Lalo na sa mga kabataan na inuuna pa ang pag-iinom kaysa sa pag-aaral. Sa panahon ngayon, marami sa ating mga kabataan ang nahuhumaling sa pag-inom ng alak. Ang iba pa, inuuna ang pag-iinom kaysa sa pag-aaral. Bagamat hindi ito bahagi ng ating kultura at hindi natin maikakaila na ang pag-inom ng alak ay may mga negatibong epekto sa ating pangangatawan at pamumuhay. Ang pag-inom ng alak ng mga kabataan ay nakakaapekto ito sa pag-aaral, kalusugan at pamumuhay ng mga kabataan. Alam niyo ba na ang pag-inom ng alak sa murang edad ay hindi maganda para sa kabataan? Maaari nitong apektuhan ang ating kalusugan na dapat nating pinapangalagaan. At dahil sa pag-inom ng alak, ay maaaring maging mahina ang inyong katawan sa murang edad. Karamihan sa kabataan ngayon ay inuuna pa ang pag-iinom kaysa sa kanilang pag-aaral. Ang pag-inom ng alak sa murang edad ay maaari magresulta ng pagkakaroon ng problema sa kalusugan, tulad ng liver disease at iba pang komplikasyon. Bukod dito, ito rin ay maaaring maging sanhi ng mga hindi inaasahang aksidente o insidente na maaaring magdulot ng malubhang pinsala o kahit kamatayan. Higit pa sa pisikal na epekto ng regular na pag-inom ng alak, ay maaari magkaroon rin ito ng negatibong impluwensya sa pag-aaral ng isang mag-aaral. Maaari mawalan ng focus o determinasyon ang isang estudyante sa kanyang pag-aaral. Nang dahil sa pag-inom na siyang maaaring makaapekto sa pagkamit ng kanilang mga pangarap at layunin sa buhay. Sa harap ng hamon na ito, mahalagang bigyan pansin ng mga magulang ang kanilang mga anak. Mahalagang bigyan pansin ng mga guro ang, ang pagturo ng tamang halaga ng disiplina sa mga kabataan. Dapat bigyan ng mga magulang at guro ng sapat na impormasyon at gabay upang maiwasan ang masamang epekto ng labis na pag-inom ng alak at para maiwasan na rin ng mga kabataan ang pag-iinom ng alak. Sa kabuuan, ang pag-inom ng alak ay hindi maganda sa pangangatawan at kinabukasan ng mga kabataan. Ang pagtutok natin sa pag-unlad at pagpapabuti ng ating kabataan ay isang kolektibong gawain. Sama-sama nating tugunan ang hamon na ito upang masigurado ang mas magandang kinabukasan para sa kanilang lahat. Dito na nagtatapos ang aking pagtatalumpati. Muli, ako si Jolina Bermudez at ang ating paksa ay patungkol sa kabataang nagiinom ng alak. Maraming salamat po.